Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Sila ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. At tayo po ay patuloy na nagpapasalamat sa pagkakataon na meron tayo upang magsama-sama at mag-aral ng salita ng Diyos. Muli, binabati po natin ang lahat ng ating mga listeners na nakikinig gamit po ang radyo sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. At uh, patuloy nating iniimbitahan yung mga radio listeners natin uh, na nakikinig po dyan sa Norte. Magkita-kita po tayo sa Lunes, February seventeen. Yan po ay alas sais ng gabi hanggang alas siyete trenta. Sana po ay uh, magkita-kita tayo roon sa station. At uh, tayo po ay napapakinggan at napapanood sa F E B C Radio T V, sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V. Gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Yan po ay tuwing Linggo, alas siyete hanggang alas siyete trenta ng umaga. Sa atin hong pag-aaral sa pagkakataong ito, ay gusto nating unawain ano ba ang pagkakaisa, ang tunay na pagkakaisa. Kagaya po ng ating natalakay sa mga nakalipas na pag-aaral, tayo po ay merong layunin, ang iglesia po ay merong layunin. Merong author na nagsabi na paminsan daw po ang isang malaking uh, pagkukulang ay ang kamalian ng perspektibo na ang kaisipan matapos tayong kumilala kay Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas, eh doon na nagtatapos lahat. Na para bang yung natitirang panahon ay uh, panahon lamang ng paghihintay, either tayo po ay mamatay at mapunta sa presensya ng Panginoon, o kaya naman dumating ang Panginoon at tayo po'y makapiling ng Panginoon. At ang hindi po nabibigyang diin sa ganong perspektibo o pananaw ay yung kahalagahan po ng ating earthly mission. Meron po tayong layunin sa mundong ito, meron tayong pakay, meron tayong dapat gampanan. At napaka-importante sa isang mananampalataya na maunawaan niya Sino ba tayo sa perspective ng ating Panginoon? Alam niyo, ang isang napakagandang aklat na matatagpuan natin sa Biblia na nagbibigay paliwanag sa kung ano ba ang estado natin, layunin natin bilang isang mananampalataya, ay ito pong aklat ng Efeso. No, bakit ito napakaganda? Dahil kung titingnan po natin ang layunin sa pagsulat ni Apostol Pablo, ang kanyang pakay po ay una, para ipakita ho sa atin yung ating new identity in Christ. Sino ba tayo ngayon? Uh, dahil tayo po ay na kay Kristo. Kaya makikita mo sa maraming bahagi ng mga writings ni Paul, of course including Ephesians, eh binibigyang diin yung katotohanan na tayo po ay uh, nilikha ng Panginoon sa isang layunin. Hindi ba't sa Ephesians chapter two verse ten ay binigyang diin po doon ang katotohanan that we are God's masterpiece, created anew in Christ Jesus so we can do the good things He planned for us long ago. Now, marami po ang napapaisip, ano bang ibig sabihin doon ng masterpiece? Ano po? Sa Tagalog pa nga, at bagamat hindi ito ang ginagamit na salita pag isinasalin sa Tagalog, ang konsepto po ng masterpiece ay obra maestra. Now, ang ibig sabihin po nito ay merong layunin ang Panginoon, yung disenyo ng iyong buhay ay sumasakto sa layuning iyon. Kaya talagang kung paano tayo hinubog, paano tayo pinrepair ng Panginoon, lahat ng iyan ay makikita natin nagpi-fit in sa layunin ng Panginoon sa ating buhay. At the same time, napaka-importante sa isang mananampalataya na makita na hindi po tayo tinawag ng Panginoon para magsarili. Tinawag po tayo para tayo po ay maglingkod na kabahagi ang ibang mananampalataya. So we form the church. At pag sinabi nating church, hindi po yung gusali ang pinatutukuyan dito. Ang pinatutukuyan po ay yung kabuuan ng mga mananampalataya. So we form the body of Christ. Now, ito nga po ang palagi nating sinasabi, eh, pag pinagsama-sama mo ang mga taong ika nga ay works in progress, ano ho ang magiging resulta? Yan po ang challenge. Alam naman natin sa mundong ginagalawan po natin, eh pamilyar naman tayo sa mga iba't ibang uri ng pagkakaisa, no? Sa nakalipas na pagtatalakay, binigyan natin ng diin ito eh, na may mga tao pong nagkakaisa dahil pare-pareha silang may sama ng loob. Pero sa aklat ng Efeso, pinaliwanag po sa atin sa chapter four na kung meron man tayong common denominator o kaya may mga bagay tayong pinagkapare-pareha, ay hindi po yung sama ng loob. No? <laughs> Kaya sabi rito sa um, Ephesians chapter four, uh, verse four hanggang verse uh, six, For there is one body and one spirit, just as you have been called to one glorious hope for the future. There is one Lord, one faith, one baptism, one God and Father of all, who is over all, in all, and living through all. So mula po sa passage na ito ay makikita natin kung gaano tayo ka-espesyal, no? Gaano tayo ka-unique. Sapagkat sinasabi ho ng talata sa atin, tayo po ay hinirang ng Panginoon, isinama sa iglesia. Ngayon, ang pagsusumikat po natin ay uh, paano tayong magpapanatili nung pagkakabuklod na iyon na binigay sa atin ng Panginoon. Now that we are in Christ, ito pong relationship natin sa Kanya ang dapat manaig. Marami po tayong mga iba't ibang relasyon sa isa't isa na dapat po ay unti-unti nang mawala, ano po, or maging secondary yung iba. Halimbawa, sinabi po ni Apostle Paul sa Galatians chapter three verse twenty-six to twenty-nine, wala nang Hudyo, wala nang Hentil, lalaki, babae, alipin, malaya, tayo pong lahat ay iisa na kay Kristo. Kasi itong mga bagay na ito, ito po ang lumilikha ng dibisyon sa lipunan. Eh. Di ba nyo napansin? Kahit nga ang religion, di ba? Pansinin nyo po, eh, very divisive din yan. Pag hindi natin na uh, ginawa ng tama, lilikha po ng mga dibisyon. Kayo yan, eto kami, eto paniniwala namin, iba kayo. At ang masaklap doon, hindi lamang sa magkaiba ng paniniwala, minsan po pati yung pakikitungo sa isa't isa, hindi na rin nagiging maganda. Kaya nga gusto nating maunawaan dito na hindi po lahat ng anyo ng pagkakaisa ay tunay na pagkakaisa. So simulan natin ngayon unawain ano ba ang talagang tunay na pagkakaisa. Well, umpisahan natin sa pamamagitan po ng pagtingin sa resulta ng pagkakaisang ito. Sa Ephesians chapter four verse sixteen, ang sabi po rito, He makes the whole body fit together perfectly. Now, ang tinutukoy po ritong whole body ay lahat ng mananampalataya. Through Christ, we can fit together, take note, perfectly. Okay? Sa pamamagitan ni Kristo. At grabe yung salitang ginamit, ano? Perfectly. So, ibig sabihin po niyan talagang uh, uh, hindi lamang sa ito'y posible, kundi napakaganda ng description, we fit together perfectly. Now, ano po ang parte natin para ito po'y matiyak na talagang maayos? Pagpatuloy natin. Ang sabi ho ng pangalawang bahagi, Ephesians four sixteen, as each part does its own special work, it helps the other parts grow so that the whole body is healthy, growing, and full of love. Alam nyo, napakayaman sa kaisipan at katuruan itong uh, Ephesians four sixteen. Dahil una, no, dahil kay Kristo, kaya po tayo napabilang, and because of Him, kaya ho tayo nagtutugma. Ngayon, mahalagang maunawaan po na tayo bilang isang mananampalataya ay pinagkalooban ng specific spiritual gifts. Ito po, sabi ng First Corinthians twelve seven, ay kakayahan na binigay ng Diyos sa bawat mananampalataya para magamit natin at tayo po ay mag-contribute. Kagaya po ng binigyang diin natin sa isang pag-aaral, if you are a believer, you are not only designed to consume, but more so to contribute. O bakit natin nasabi nag-consume? Eh ganun talaga ang nature ng ano eh, ng uh, church life, di ba? Naglilingkod yung iba, nakikinabang tayo. So we are consumers. Pero kailangan from consumers, we also become contributors. At pag sinabi natin contributors, ibig sabihin nito, ginagamit natin ang ating kaloob para maging bahagi, makibahagi at magpalago. At napakaganda ng epekto. Sabi nga, habang ginagamit natin ang ating unique work, unique ministry, natutulungan natin yung iba na lumago. Ang buong katawan ay apektado. The whole body is healthy, growing, and full of love. Now, ang kabaliktaran po nito ay totoo din. Okay? Uh, pag tayo po ay hindi nag-i-involve, the whole body will not be healthy, other people will not grow. Parang ganito, ano? Minsan ako po'y natanong, ang sabi, eh, ano ba epekto pag di tayo naglingkod at ginamit ang kaloob? Well, tatlong bagay po, no? Kung uh, tayo po ay hindi nagpapagamit ng kaloob or uh, hindi natin uh, nagagamit yung tamang kaloob sa tamang ministeryo. In other words, paminsan, wala ho tayo dun sa dapat nating kalalagyan. Nangyayari din kasi yan eh. Ang goal naman ho kasi hindi lang yung basta maglingkod tayo eh. Ang layunin po, mahanap natin kung saan ba talaga tayo. Uh, gusto kong bigyang diin ito, ano? Nung kami po ay uh, mga high school uh, students pa, yan yung time na nag-start na kami mag-involve sa ministry uh, more seriously. Ang isang mahalagang tanong is, uh, how do we start? Where do we start? No? Uh, paano tayo magsisimula? Yan ang pinakamahalagang tanong. And then, syempre, kasunod nun, eh, saan tayo magsisimula? So, ang nangyari po, kung saan may opening, so to speak, halimbawa, nag-announce, kulang ng mga tao sa choir, so puntahan kami ron <laughs> dahil may opening eh. Ngayon, hindi na namin inisip kung may kaloob ba kami o wala, basta puntahan doon. Bakit? Kasi may opening doon. Now, pangalawang approach, paminsan po ang nangyayari, yung bang sama-sama kayong magkakaibigan, and this is very true sa mga kabataan lalo na, Na tila baga, kung ano yung kaloob ng isa, eh yun na rin ang kaloob mo. Di ba? Nangyayari. Sama-sama, tumpok-tumpok kayo, eh, no? Nagpunta rito yung kaibigan mo, sali ka rin doon. Now, ano kaya ang likelihood na yung kaloob mo at kaloob niya parehas? Pwede mangyari, pero hindi sa lahat ng pagkakataon parehas. Di ho ba? So, hindi ibig sabihin, no, na dahil nandun kayo pare-parehas, ay pare-parehas kayong gifted for that ministry. Kaya minsan nami-misplace tayo eh. Ano pa? Minsan, hindi lamang yung uh, ministry opening ang problema, may mga times na walang opening. Okay? So, napipilitan tayong mapunta kung saan yung tingin natin na, uy, pwede pang sumiksik dito. So, kaya nga paminsan nakakalungkot, no? May mga malalaking uh, masyadong mga iglesia na pag hindi conscious dito, ito naman yung nagiging downside, nawawalan ng ministry opportunities ang mga tao. Uh, they become consumers, pero nawawala po yung kaisipan that I have to involve. At yan po ay napakahalagang parte ng ministeryo na ating ginagampanan. So, pagka tayo po ay wala sa tamang kinalalagyan sa ministry, tatlong bagay po eh. Una, uh, you do not glorify God to the fullest. Bakit? Kasi po, yung pagiging lubos na kagamit-gamit natin ay nakasalalay po sa pagiging epektibo natin. Yung pagiging epektibo natin nakasalalay kung tayo po ay gumagamit ng ating kaloob sa ministeryong kung saan yung kaloob na yon ay dinisenyong gamitin. Di ho ba? Para doon ka eh. Parang ganito. Gamitin natin ang example ng toolbox. Di ba? Kung kayo po ay may toolbox, ako po, through the years, natutunan ko ng magkolekta niyan. May mga gamit po ako for carpentry, uh, yung basic, nagagamit ko naman, pero hindi po ako mahusay pagdating sa larangan yan. Pero napapakinabangan naman. May mga tools din ako na pangsasakyan, nagagamit din, pero again, hindi po ako kahusayan. Kaya lang, ang point ko po, may mga tools na minsan, dinisenyo yan for a specific purpose, ginagamit natin sa ibang layunin. No? Halimbawa, meron kang adjustable wrench, yung medyo malaki. Eh, tinatamad kang hanapin yung martilyo. Minsan, yun na pinangpupukpok mo. Eh, bagamat, ano po, paminsan, kaya naman, kasi malaki din yon. Kaya lang, ang problema, hindi siya dinisenyo para doon, di ba? So, by using it for, uh, uh, hindi doon sa kanyang intended purpose, ang nangyayari po, pwede siyang masira, nami-misuse, na-abuse po natin. So, sa ministry, kung ano talaga yung specific design mo, you should be in that particular ministry. At malaking bagay po na meron tayong mga tao na nagbibigay sa atin ng guidance, feedback, Affirmation para malaman natin kung nasa tama ba ang ating paglilingkod o hindi, di ba? Para makita natin, ito ba yung ministeryo na dapat kinalalagyan ko? Ayan. Kasi pag hindi tayo conscious dyan, ang mangyayari po, baka naman na nagtagal na tayo sa isang ministeryo na hindi tayo dapat ang nandoon, di ba? Kasi paminsan, pag wala talagang naggagabay sa'yo, wala kang mentor, walang uh, nagbibigay ng feedback or affirmation, ang assumption natin, marahil pwede na ito, okay na ito, dito na ako. Pero maaaring hindi nga iyon ang iyon talagang kaloob. Ngayon, yun yung una, no? Dahil hindi natin na-maximize yung potential natin dahil wala tayo sa dapat kinalalagyan, so hindi natin lubos na naluluwalhati ang Panginoon as compared to being effective and at the same time, of course, offering our lives as a living sacrifice kung saan tayo dapat nandoon. Pangalawa, ito pa. Dahil nandoon tayo sa ministeryong yon na hindi naman para sa atin dapat, yung taong dapat nandoon, eh hindi makakapwesto roon. Kaya naintindihan po natin, dahil kinuha natin yung puwang ng isang tao, yung taong dapat nandoon ay hindi ngayon makapwesto doon kasi nandun tayo. As long as we are there, yung taong dapat nandun, eh, nandun din somewhere else. Kaya napakahalaga na ating masuri ang ating mga sarili at tanungin, ito ba talaga ang ministeryong dapat na kinalalagyan ko or am I getting in the way of other people? Huwag ho kayo malungkot kung feeling nyo, naku, baka hadlang ako. Hindi po, lahat tayo may kaloob, lahat tayo may kalalagyan. Ang uh, malaking katanungan lang, hinahanap ba natin kung saan talaga dapat tayo? And then yung pangatlo po, ikaw mismo as an individual, you don't grow to your fullest potential at ang reason po doon kasi nga, wala ka dun sa dapat mong kalalagyan eh. Kaya mapapansin mo na, kumbaga, para kang, para kang uh, uh, screwdriver na nagpipilit na maging martilyo, di ba? Hindi ka para dun eh. So, paano kang mag-grow? So, it is important to find out our spiritual gifts. So, ang tunay na pagkakaisa ay meron pong paggamit ng mga kaloob na binigay sa atin ng Panginoon para magampanan ang ating tungkulin. At ang epekto po nito, pagpapala sa iba, naluluwalhati ang Diyos, na palulusog ang iglesia upang magampanan ang kanyang tungkulin. Now, ang sabi po sa Ephesians four one, "Therefore, I, a prisoner for serving the Lord, beg you to lead a life worthy of your calling, for you have been called by God."
Mamuhay kagaya ng nararapat sa isang tinawag ng ating Panginoon. Napakaganda po ng sinasaad nitong uh, partikular na talata na ito kasi binibigyang diin po dito na mamuhay tayo kagaya ng angkop o nararapat sa isang tinawag ng Diyos. So mapapaisip tayo, okay, ano ba yung angkop? Ano ba yung nararapat? Ano ba yung pagtawag na yon? Di ba? Kasi minsan po, hindi natin iniisip kung yung bang ating pamumuhay ay angkop sa ating pagkatawag. At pinaliwanag kung paano ito. Ito ho. So hindi lang tayo nakafocus dun sa kaloob o kakayahan, nakafocus din tayo sa character. Sabi nga ng isang author, dalawang bagay, yung spiritual gifts, yung iba't ibang kakayahan, determines spiritual ministry, kung saan ka maglilingkod. Yung ating fruit of the Spirit determines spiritual maturity. Okay? Habang nakikita po ang bunga ng banal na Espiritu sa ating buhay, nakikita yung maturity natin sa ating pananampalataya. Ngayon, yung spiritual maturity and spiritual ministry, fruit of the Spirit, at saka yung ating spiritual gifts, dapat hand in hand. Magkasama po yan. Hindi dapat pinaghihiwalay. Kasama. As we serve the Lord, we have to grow in character. We grow in character habang tayo po may mga interaction. Naalala ko po yung sinabi ng isang author, sabi niya, paminsan, para bang nat, na, pag ang focus natin is more on what do we need to do, maiirita tayo sa mga tao kasi bakit ganun? Mas madaling magagampanan yung dapat gawin kung wala ito, di ba? Kung wala itong mga hadlang na ito, wala itong uh, ibang ugali na ito. Pero ang reality, mga kapatid, baka akala natin ang mahalaga lang ay yung magawa ang dapat. Sa mata ng Panginoon, mahalaga po na habang ginagawa ang dapat, hinuhubog din tayo. So, ang sabi ng author na yon, minsan kaya tayo nafu-frustrate kasi ang tinitingnan natin is the results of what we do. At ang tingin natin doon sa mahirap pakisamahan ay hindrance sa ating paggawa. Pero ang dapat din nating makita, yung opportunity for character development as we interact with other people who are also works in progress. Kaya ang sabi ng verse two and verse three, basahin ko po, Ephesians chapter four pa rin. Always be humble and gentle. Be patient with each other, making allowance for each other's fault because of your love. Make every effort to keep yourselves united in the Spirit, binding yourselves together with peace. Napakaganda nung sinabi, ano? Ito ho yung karakter na kailangan eh. Kaya hindi lang niya sinabi, may kaloob ka, sige maglingkod ka. Hindi, sinasabi niya rito, eto yung mga dapat nating taglayin.
Humility, gentleness, patience. Sounds familiar ho ba? Uh, love, no? Fruits of the Spirit. Yan po ay kailangan makita sa atin. Yan po ay, sabi nga, madaling i-practice yan kung yung mga taong kasama natin, madaling pakisamahan. Pero kaya nga tayo rin ay works in progress, sila ay works in progress. And as we strive to serve together, yung pong ating imperfection, kanilang imperfection, dyan tayo nagkakaroon ng mga challenges, but also at the same time, dyan tayo natututong tunay na magmahal, magpakumbaba, magkaroon po ng patience, di ba? Diyan eh, diyan tayo nagkakaroon ng compassion. So, ibig sabihin, wag lang tayo magtuon sa ano yung gagawin, magtuon din tayo kung paano tayo lalago sa ating character. Yung ating ministry skills, nag-i-improve yan as we do trainings, um, learn more about spiritual gifts, as we use it, as we make adjustments, as we serve. Pero yung spiritual maturity, lumalago naman yan as we learn to love people, accept people, serve people, edify the body of Christ. Di ba? So habang ginagawa natin yan, patuloy na lumalago ang iglesia. Napakagandang katotohanan, ano? Kaya ang tunay na pagkakaisa po ay hindi produkto ng sama ng loob. Di ba? Sabi ko nga sa inyo eh, merong nagkakaisa dahil may gustong pagkaisahan. Isahan natin yon, pagtulungan natin yon. So, kaya sila nagkaisa. Eh dito hindi eh. Always be humble and gentle. Resulta ito ng um, tama at magandang ugali at hindi po ng sama ng loob. Hindi rin po tayo nagbuklod dahil sa ating mga grievances or common enemy. Na yung ibang tao, kaya sila nagkakaroon ng unity, they unite for the purpose of destroying somebody else or maybe putting them down. Ngayon, ang challenge po sa atin dito, yung tamang katangian, yan ang magtutulak sa atin para tayo po ay magkaroon ng pagkakaisa. Mahalaga to para sa isang iglesia dahil paminsan, hindi natin namamalayan yung akala natin may anyo ng pagkakaisa. In reality pala, this is not the real kind of unity that we will find in the Bible. So, alamin natin ang kalooban ng Panginoon at nawa po itong ating pag-aaral na ito ay nakatulong para magbigay ng tamang kaalaman at perspektibo habang tayo po ay naglilingkod sa Panginoon. Uh, ito po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa F E B C Radio T V, Tayo po ay napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Ito naman ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.